Hello! What's up mga idol? May bago na naman po tayong video ngayon. Okay ba? Pero bago ang lahat mga idol ay uh, please subscribe to my YouTube channel, Kuya Raul T V Vlogs. Baguhan pa lang po <laughs> tayo ngayon mga idol sa social media. Kaya subscribe naman dyan mga idol. Kahit uh, pagpindot lang ng subscribe ay malaking tulong na rin yun para sa akin mga idol. Okay, may nahanap po tayong video mga idol. Kayo mga idol, tatanungin ko, nakaranas na ba kayo mga idol ng uh, natutulog kayo na bigla kayong panaginip nyo ay bigla kayong mahuhulog? Grabe mga idol. <laughs> Ganito pala mga idol, oh. Panoorin natin ang video mga idol.
Nahulog ka na ba sa panaginip? Mga kaibigan, ayon sa mga sinaunang kwento, kapag nahulog ka daw sa panaginip ay ibig sabihin ikaw ay namatay na at binubuhat na ng mga anghel ang iyong kaluluwa papunta sa langit, kaya lang ito ay nabibitawan nila na dahilan para ikaw ay magising.
Ako mga idol, naranasan ko na rin yan, yung uh, natulog ako tapos uh, bigla akong nahulog sa kinahihigaan ko.
Ayon naman sa mga dream experts, ang ibig sabihin daw ng nahuhulog sa panaginip ay sa tunay na buhay, nawawalan ka na ng kontrol sa isang mahalagang bagay sa buhay mo.
Pero panaginip lang yun mga idol. Gigising din naman ako agad.
Kapag ikaw ay nahulog dahil ikaw ay tinulak, ibig sabihin ay meron kang problemang kinakaharap na dapat ibang tao ang namomroblema. Kapag nahulog ka naman dahil sa sarili mong kagagawan, ibig sabihin ay maling landas ang kasalukuyan mong tinatahak sa iyong buhay. Maaaring nasa maling lugar ka ng trabaho, maling kurso, maling mga desisyon at maling ginagawa. Ngayon mga kaibigan, ayon naman sa dream dictionary dot org, madalas daw mapanaginipan ng mga tao na nahuhulog sila kapag sa tunay na buhay ay nakakaramdam sila ng matinding pagod at stress at kapag ikaw ay sumusobra sa pag-inom ng kape.
Sana lang, sana lang mga idol, pag uh, bago tayong kain ay huwag muna tayong uh, mahiga. Lakad-lakad muna tayo mga idol dahil delikado. Bangungot abutin mo nun.
Isa raw kasi ito sa dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng hypnic jerk. Isang maikli at biglaang paggalaw ng ating mga kalamnan na nangyayari habang tayo ay natutulog na dahilan upang tayo ay magising. Posible din na kaya mo ito napapanaginipan ay dahil sa tunay na buhay ay masyado kang nagiging kampante sa iyong mga ikinikilos at mga desisyon o di kaya naman ay kasalukuyan kang nakakaramdam ng inggit sa ibang tao.
Paalala lang mga kaibigan, ang aking mga binanggit ay mga teorya lamang at walang siyentipikong basehan. Pero kung ating susumain, ang mga interpretasyon na to ay akmang-akma sa kasalukuyang nangyayari sa ating buhay, kaya naman minsan ay mahirap na hindi ito paniwalaan. Kaya ang ginagawa na lang ng iba ay ginagamit nila ang mga panaginip na to bilang gabay sa kanilang buhay nang sa gayon ay hindi sila mawala sa tamang landas. Maganda na alam natin ang ibig sabihin ng mga panaginip na to na ating karaniwang nararanasan dahil hindi natin alam na baka isa sa mga panaginip na to pala ay mensahe sa atin na may isang bagay sa ating buhay na mas kailangan nating pagtuunan ng pansin. Ngayon kaibigan, kung isa ka sa mga nakaranas na ng ganitong panaginip, ay i-comment mo sa baba ang iyong karanasan at magkakasama natin itong pag-usapan.
Okay mga idol, thanks for watching. Pero bago ang lahat mga idol, subscribe muna kayo mga idol. Like and share mga idol. Okay, salamat sa panonood nyo. Hanggang sa muli mga idol. Thank you, thank you.